Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, mangalap muna tayo ng ugat ng San Jose. Kasama natin ang mga tropa ng mga tadtad na greenan, mga kaagimat. Medyo malayo-layo din ang linakad natin para makuha lang ang sangkap. Ang ugat ng San Jose, mga kagimat, ito ay napakabisa at very proven and tested na sangkap sa kabal at kunat. Kahit ito lang, mga kagimat, ilagay mo sa iyong bibig at hindi ka natambla ng kahit na anumang bala o patalim. Ginamit na to nung unang panahon, mga kagimat, sinaksak siya, yung kutsilyo is nahati sa tatlong piraso.
Kung pre, gabas pre.
Ang sangkap na to ay napakalakas na uri ng bertudes at hindi to tumutubo sa anumang lugar. Bihira lang to mahanap, mga kaagimat.
Albert, para inani ato makuha pre ba?
Ugat gyud tanan.
Ugat gid ba?
God, magubos og media sa.
Ah, ato ni tapok ka na dia.
Yangat kanat.
Ay pag naulos nag sundang dito ba?
Ha?
Sarap sundang atong dala.
Mo?
Kaya gamit ano, bro?
Kubol na mandir.
Kubol. Kabal at kunat, mga kaagimat.
Ipaugom ni siya, ipaugom.
Lagay sa iyong bibig.
Di ka natatabla ng bala at baril.
Itak.
Tak.
Mga itak.
Barang. Pilang barang?
Ano, pilang barang pre, ikaw ga.
<laughs> Ito yung itsura niya, mga kaagimat. Oh. Baka meron kayo nito, ay pwede itong gawing sangkap. Abi lang sagbot ra.
Murag abi na murag sagbot ba?
Kabal at kunat mo na. Pwede itong ilagay sa garapa, mga kagimat, or sa bao. Aandar na to. Basta maritwala ng tama.
Medal ani.
Hmm?
Lamang na medal.
Oh, ah. <coughs> Ano yung mga bidal ng mga bata ni? Bidal sa grade 1.
Kaya ni laka. Dapat
Be?
Sagot oh.
siya.
Ah, di na maibot ba?
Ay di may ako lang gito ba.
Sa pagkuha ng gamit na to, eh meron kaming niritual at inusal na mga orasyon para kung sino mga bantay dito, eh, ibigay niya yung kapangyarihan na taglay nito at magamit namin sa lahat ng oras.
Dayon no.
Ito na sa sentro, Brad.
Ug mao ba na?
Mo na siya.
Mani.
Muna na kay.
Mo na siya.
Te, Brad.
Eh, sige, kwan. Commander mo ko niya, ako ning kwan sako. Sige sako tira.
<laughs>
Okay.
Tagatawa na na pre, pero
Hindi biro ang pagkuha ng ugat ng San Jose, mga kagimat, kasi sobrang tibay. Tapos kung natuyo na siya, eh, makunat talaga siya at matigas.
Orasyon sa ni Samson pakusog. Duang orasyon Duang orasyon ani pakusog sa kaon o pakusog sa bira.
Lagsangan lang na, ako na lang na.
Pauwi na tayo mga kaagimat kasi mainit na talaga yung araw. Nauhaw na din kami dyan tapos nagutom na. Ito na yung mga kuha natin mga kagimat. Oh. Ito na yung itsura niya. Tapos kasama natin yung mga tropa natin na mga tadtad.
Ako makaway mamatay man.
<laughs> Sabi mga nilinisan na rin natin mga kagimat para pwede siyang gamitin sa mga membro or gawing sangkap.
Mamatay. Di na magwapo ibutang sa kuno kay ni ugat ba no?
Makubol, mga commander. No?
No, ba?
Commander. Mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.